Collector's item na comics ng anak, itinapon ng ina. Anak, nagsampa ng kaso. Matatawag na hobby para sa isang tao pangongolekta ng merchandise o kung ano-ano mga gamit na may kinalaman sa mga iniidolo at kinahihiligan nila. Tulad na lang ng twenty anyos na lalaki sa Taiwan. Pero ang problema ay itinapon ng kanyang nanay ang kanyang koleksyon. Bakit? Alamin. Sa Chiayi City, Taiwan, magkasama sa isang bahay ang isang mag-ina. Ang sesenta y kwatro anyos na nanay ay kinilala sa apelyido nito na Chen, habang ang anak naman niya ay hindi tinukoy ang pangalan. Pebrero ngayong taon nang itapon ni Chen ang thirty-four volume manga comics na Attack on Titan na koleksyon ng kanyang anak sa kadahilan ng nainis siya na nag-uukupa ito ng malaking espasyo dahil sa dami nito at inaamag na rin daw. Wala sa bahay ang kanyang anak nang itapon ng mga yon, kung kaya naman matindi ang naging galit nito nang makauwi. Dahil dito, isinumbong si Chen ng kanyang anak sa mga pulis at nagsampa pa ng reklamo sa korte at sinabing sinira nito ang kanyang personal property nang walang consent. Sa korte, nirason ni Chen na kaya niya itinapon ang comics ay dahil mamasa-masa na mga ito at nag-uukupa ng malaking espasyo at makatarungan naman daw ang kanyang ginawa. Sinabi rin ni Chen na nais niyang magkabati sila ng anak, ngunit nagmatigas ito at tumanggi. Bagamat humingi na ng tawad si Chen sa anak, hindi na siya sinipot sa mga sumunod na pagdinig sa korte dahil tinanggihan din ito ang hiling niya na out-of-court settlement. Destruction of property ang chinarge ng prosecutors kay Chen, ngunit nagkaroon din ng resolusyon pagkalipas ng anim na buwan. Ayon sa hatol ng korte, dapat ay respetuhin ni Chen ang karapatan ng kanyang anak sa mga pag-aari nito kahit na sila ay mag-ina. At bilang mild lang naman ang ginawa ni Chen, pinagbayad siya ng korte sa damages sa halagang five thousand New Taiwan dollars o eight thousand seven hundred seventy-eight pesos and seventy-three centavos sa Philippine peso po yan. Isa na ngayong collector's item ang itinapong comics dahil hindi na ito nireprint, kung kaya naman mahirap na makakita ng complete volume nito at mas mataas na ang halaga. Ikaw, ano-ano mga kinokolekta mo at paano mo ito inaalagaan? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.